Uy, pasakay ako dyan, boy. Grabe, nandito ako sa may disyerto, mga tropa. Wala akong masakyan. <laughs> Oh, min. Uy, pasakay ako dyan, boss. Makikisabay lang sana ako. Oh no, iniwan ako, mga tropa. Naku naman. Pero wait lang, huminto siya, huminto siya. Teka, nawala yung kanyang sasakyan. Bakit naman biglang nawala yun, boy? Eto, nilabas niya ulit, oh. Uy, grabe, ganda nitong sasakyan niya. Kaso nga lang, parang panghatak lang to, boy, eh, no? Puro kalawang na, boy. Oh, man. <laughs> Nako, nako, di niya tayo pinasakay, ah. Tara nga dito, maghanap nga tayo ng iba nating pwedeng masakyan. At saka buti na lang, eh may malapit palang syudad dito. Kala ko puro disyerto na, guys, eh. Tara tara guys. Pero bago nga pala tayo magpatuloy at pumunta dito, make sure muna na nakapag-like ka na ng video, ah. At nakapag-subscribe ka na rin. Okay? Dahil nagawa mo na yon, tara tara, pumunta na tayo dito. Wait lang. Uy, parang si ano yun, ah. Parang namumukhang ko yung ganung kotse, ah. Tara, takbo. Parang eh yata yung napapanood ko sa TV. Teka nga lang guys, di ko na siya makita. Oh no, andun na siya sa may dulo. Naku naku, di na natin siya nahabol. Yaan mo na nga. Eto boy, oh, pwede ba ako pumasok dyan? Parang di yata ako mapasok, ah. <laughs> Pero wait lang, ano to guys? May natatapaan tayo boy, eh, no? What? Pwede natin itulak yung parang maliit na drum. Yan, paglaruan natin to guys. Uy, teka. Wow, grabe, ang gaganda ng mga sports car. Oh no! Uy, no. Uy, ganda nun boy. Ang astig. Ano kaya sila nagkakaroon ng mga ganong klaseng sports car? Oh no! Pero wait nga, check nga natin dito guys. Meron ditong fountain, no? Uy, maligo nga tayo dito. <laughs> Ayan, maligo tayo mga tropa. Sakto-sakto, di pa ako naliligo. Oh, si Lightning McQueen yun, ah. Ang dami ng mga Lightning McQueen dito, ah. Tara, lapitan nga natin. Gusto ko makita ng harap-harapan yun, eh. Ayun siya guys. What? Tumatalon si Lightning McQueen. Ayun, oh. Wow, grabe. Ganda pala nito sa personal. Ayun, oh. Uy, patingin naman ako. Mistop ka naman, please. Ayun siya guys, nasasabayan natin siya kaso mabilis siyang umandar. Oh no. Oh, naging tao si tropa. What? Nilabas niya ulit si Lightning McQueen. Ganda, oh. Uy, comment nyo nga guys kung kilala niyo yung kotse na yun sa The Cars. Kasi idol ko yun sa TV. <laughs> Ayun, oh. Uy, grabe, napakaganda talaga. Paano kaya nagkaroon ng ganyang kotse? Sana all talaga boy. Tara tara, sundan natin. Baka mamaya may makita pa tayo dun. Ang dami pa kasi sa may dulo. Oh man. <laughs> Teka, eto, parang may nakalagay dito sa may karatula. May mga kotse. Ayun, oh, kotse nakalagay dyan, di ba? Baka meron tayong makitang kotse dito mga tropa. Teka, meron ba boy? Parang wala eh. Oh no, wala naman guys. Tara, libutin natin. Baka nandito sa may likod, no? Ito, meron ditong rampahan. Baka nandito. Oops, wala naman pala eh. Naku naman. Ito guys, ang daming mga Lightning McQueen. Uy, paano kaya sila nagkakaroon yan mga tropa? Oh man.
<laughs> Sige, pasok nga tayo dito. Baka may mga sasakyan dito guys. Oops, di ako pwede pumasok. Tsaka kita naman natin na wala eh. Baka wala talaga tayo makukuha dyan. Kaso may mga gulong kasi no. Nagpatong-patong dito yung mga gulong mga tropa. Tara tara, maglibot-libot lang tayo. Ito po, daming mga tao. Tsaka si Lightning McQueen pasakay. <laughs> Oh man, damot naman nun. Tara nga, tara nga mga tropa. Pero wait lang. Uy, Dokling, ikaw ba yan boy? <laughs> Nakita pa nga natin si Dokling.
Idol, ako nga to. Grabe, gaganda ng mga kotse dito, idol, no?
Oo nga, Dokling, sobrang dami ko nakikita mga sasakyan. Puro sila Lightning McQueen. Kilala mo ba yun? <laughs>
Oo naman, idol. Eh, nakikita ko yan sa TV. Tsaka ang paborito ko dyan, eh, yung ano, yung parang ano, kalawang na ano, truck.
What? Kalawang na truck? Parang nakita ko yun dun kanina eh. Nagano siya sa may disyerto. Di nga ako pinasakay. Nag-ano ako sa kanya, nagmamakaawa.
Ganun ba, idol? Parehas pala tayo, walang sasakyan. Tara, maglibot-libot tayo para makakita tayo, idol.
Sige, sige. Tara, Dokling, dito tayo maghanap-hanap. Dito, kasi kanina dito ko nakita yung truck na kalawang. Baka mamaya, eh nandito ulit yun, boy. Oh, teka, dito yata, Dokling, oh. Ayun ba yung sinabi mo?
Oo, idol, ayun yung gusto ko. Kasi gusto ko manghatak.
What? Mga ata ka ng mga kotse?
Oo, idol, pag iniwan nila, eh kukunin ko yung kotse nila para marami na yun sa akin.
Oh man, ganda nung naisip mo ah. Pero sige, lapitan nga natin to mga tropa. Ayan oh, grabe. Puro kalawang nga to, Dokling. Ayan yung gusto mo.
Oo naman, idol, tignan mo, labas pa yung ipin niya.
Oh man, nakalabas pa nga yung ipin na itong sasakyan na to guys. <laughs> Tsaka astig to. Pero okay na yun, Dokling. Tara, kunin natin yan. Dali, dali.
Eto, idol, nakasakay na ako.
Uy, nakasakay na si Dokling. Nice one. Pwede ba akong sumabit? Ito, nakasabit ako guys. Kaso nga lang nalalaglag ulit ako. Oh man. <laughs> Paano yan, Dokling? Ikaw lang may sasakyan.
Ayos lang yan, idol, hahanapan kita mamaya. Pero tignan mo muna to.
Oh, anong gagawin mo, boy? <laughs> Hindi nga, saan? Oh, what? Tinalunan mo yung kotse na maganda, boy. Oh, man. <laughs> Grabe si Dokling, tinatalunan niya yung kotse na maganda. Eh, no, isa pa nga, Dokling, bilis, dali. <laughs> Tignan nyo, guys, tumatalon yung kotse na puro kalawang, boy. Oh, no. <laughs> Uy, Dokling, hintayin mo naman ako. Ang daya mo naman, ikaw lang meron kotse, ako wala. <laughs>
Idol, ano, ayos ba?
Oh, grabe, astig. Pwede ko ba subukan to?
O sige, sige, idol, subukan mo.
Tara guys, tara guys, subukan natin. Sakay tayo guys. Teka, ito na, nakasakay na ako. Eto na boy, abante na tayo. Ayun oh, what? Ang bagal naman pala neto mga tropa. Teka, ayun uy, dire-diretso na boy. Tapos, anong nangyari pag pindot to? Oink, <laughs> tumalon. Ito pala yung sinasabi ni Dokling na talon-talon. <laughs> Ang cute oh, tignan nyo guys. Oops, nabangga ako dun sa may poste ah. Tara, sorry na nga natin to kay Dokling kasi sa kanya to. Ayun yung napag-usapan namin. Teka, oh, ito na yung Dokling, sa'yo na to.
Idol, ayun ba yung gusto mo?
Oo, Dokling, ayun yung gusto ko. Si Lightning McQueen. Eto, ganda rin nun, no? Pero gusto ko yung pula kasi siya yung pinakabida.
Naku, naku, idol, huwag kang mag-alala, maghahanap tayo, tutulungan kita.
Uy, nice one, nice one. O sige, Dokling, maghanap-hanap ka na doon ng mga sasakyan. At ako, maghanap rin.
O sige, sige, idol, dito na ako.
So yun guys, tutulungan tayo ni Dokling. Buti na lang nakakotse siya. Mas mabilis siya makakahanap, boy. Tara tara, dito nga tayo sa may kabila. Baka makakita tayo eh. Dito guys, dito guys. Baka may makita tayo ditong kotse ni Lightning McQueen. Pwede ba tayong tumalon dito? Uy, pwede akong pumasok sa loob. <laughs> What? Nakapasok na ako sa loob mga tropa. Ako nako, paano ako lalabas nito? <laughs> Oh no. Paano na to? Siguro papabasag ko na lang to mamaya. Ayun guys, nakalabas na nga pala ako, no? Eto, naglilibot-libot na naman ako. Baka may makita kasi ako dito na ano, pwede nating magamit na kotse. Eh no, nandito ako sa may taas guys. So kitang kita natin sila boy. Oh, teka, si Dokling to ah. Hoy Dokling, ikaw ba yan boy? <laughs> Dito ako sa likod mo.
Kuya Idol, nandiyan dyan ka pala.
Oh Dokling, umakyat kasi ako sa may taas ng bahay na yun para malawak yung aking makita. Baka makakita kasi ako ng sasakyan.
Idol, meron na ako nakita. Tara, sumama ka sa akin.
Uy, meron na boy. Pero wait lang, asan na yung sasakyan mo? Ay, andito pala, bigla-bigla na lang lumalabas.
Tara, Idol, sunod ka sa akin.
Sige, sige, saan naman yun boy? <laughs> Tara guys, tara guys, may nakita na daw si Dokling sa wakas. Huwag masyadong bibilis ang Dokling yung pag-andar ha. Kasi naglalakad lang ako eh. <laughs> O bilis na, saan ba yun? Ito guys, sundan lang natin si Dokling. Ito guys, grabe. <laughs> Naunahan ko pa si Dokling. <laughs> Apaabagal kasi dyan maglakad eh. Pero wait lang, Dokling, saan ba yun? Malapit na ba?
Oo, Idol, malapit na. Dito tayo liliko.
Uy, liliko tayo saan boy? Wala man ako nakikitang ibang likuan dito eh. Mga ibang sports car lang ang nakikita ako. Huwag mong sabihin eto na si Lightning McQueen.
Hindi yan, Idol, pumasok tayo dito.
Uy, andiyan ba boy? Teka, parang wala naman ako nakikita. Ay, eto boy. Grabe, ito ba yung nakita mo, Dokling?
Oo, Idol, yung nakita ko kanina. Buti na lang, parang walang may-ari.
Uy, parang secret to ah. Nakatago yan dito sa mga gulong oh. Oh, man. Ayun guys, grabe. Ayun oh, Lightning McQueen. Oh no. Kukunin ko na to, Dokling ha. Oh, teka, bakit naman biglang umatras yung boy? Oh no.
Naku, naku, Idol, baka ayaw sa'yo na ito.
Lah, ayaw niya sa akin. Ako naman, bakit naman ganun? Uy, Lightning McQueen, pasakay ako sa'yo. Nako, tinatakasan niya ata ako mga tropa. Ayaw niya ata sa akin guys. Ay no, alis yata siya mga tropa. Uy, Lightning McQueen. Naku, naku, inalisan niya ako, Dokling.
Naku, Idol, suyuin mo. Baka mamaya kasi natatakot lang siya sa'yo.
Ay, ganun ba? Uy, Lightning McQueen, bumalik ka dito. Oh, teka. Uy, parang babalik yata siya sa akin mga tropa. Ayun oh, nice, nice. Bumalik siya sa akin. Grabe guys, humarap na sa akin si Lightning McQueen. Oh, sino naman to? <laughs> Ang liit oh. What? Si Dokling pala yun, boy. <laughs>
Idol, nakita ko yan dun, oh. Ang liit-liit.
What a liit nga, no? Pero sige, mamaya na yan. Ito muna, Dokling, umokay na sa akin si Lightning McQueen. Ayun, no? Dahil nakuha natin siya sa may secret at taguan. Kaya eto na boy, okay na.
Tara, sakyan nga natin to. Tignan natin kung gaano kabilis to. Eto na guys, sasakay na tayo ah. Uy, galing. Uy, Dokling, bumaba ka dyan boy. Baka malaglag ka pa eh. Pero wait lang, di ba may mata to si Lightning McQueen? Pwede pala natin itong baguhin. Ayun yung bunganga niya. Pwede naka-smile. Ayun, naka-smile na ako. Tapos yung mata, eh pwedeng galit. Ayun oh. Uy, galit na galit boy. Teka Dokling, umalis ka muna dyan. Eto na. Rumampa-rampa na ako boy. <laughs> Nice one. Lakas na itong kotse na to mga tropa. Let's go. Uy, tara Dokling, sumunod ka sa akin dito boy. Maglilibot tayo. Eto guys, susubukan ko yung pinakabilis na ito ni Lightning McQueen ha. Ay no, grabe, napakatulin. Oops, teka, sarado pala yun mga tropa. <laughs> Alaw kasi pwedeng dumaan dun eh. Tara Dokling, mag-race tayo. Ano, gusto mo yon? Sumunod ka sa akin kung gusto mo. <laughs> Ito na, susubukan ulit natin yung bilis na ito mga tropa. Grabe, napakatulin pala na ito ni Lightning McQueen oh. Oops, tumabi kayo dyan. Uy, pwede mo mag-drift? Drifting. Uy, grabe, galing pala mag-drift na ito boy. Dito naman tayo sa may disyerto. Ayun oh. Uy, napakastig. Wala talagang harang sa akin kasi napakabilis ko. Ayun oh, meron ditong Lightning McQueen oh. Nasaan na yun? Uy, makipag-race kayo sa akin. <laughs> Oh man, nawala na si Dokling. Pero sige, sige, makikipag-race ako sa may racetrack. Pero magpapagas na muna ako dito. Teka, magpagas muna tayo dito mga tropa. Ayun oh, para handang-handa yung kotse natin ni si Lightning McQueen. Eh, sumabak sa race. <laughs> Teka, asan na si Dokling? Dokling, where are you? Uy, Dokling, ikaw ba yan boy?
Ako nga to, idol.
Eh Dokling, nagpapagas kasi ko at pupunta sa racetrack. Ano, gusto mo sumama?
Sige, sige, idol, tara, pumunta tayo sa may racetrack. Gagamitin ko ang ano, kotse na maliit.
What? Kotse na maliit? Wag yan. Dapat yung parang mga sports car rin para parehas tayo.
O, sige, sige, idol. Tara, pumunta na tayo doon.
Tara, okay na siguro to, no? Marami na to. Full tank na yan, guys. Tara, Dokling, sumunod ka sa akin at pupunta na tayo doon. Let's go! Eto guys, andito na kami ni Dokling sa may racetrack. Ayun, may mga makakalaban kami. Oh, Dokling, <laughs> grabe yan sa'yo, astig niya na. Tara, sumunod ka na sa akin dito, boy. Eto guys, pupunta na lang kami dito sa may box para magsimula ang laro. <laughs> Dokling, dali, kaya mo yan, wag ka magpapatras, boy. <laughs> Eto guys, magsisimula na in 2, 1, let's go. Teka, start na agad mga tropa. Ba't ganun? Oh, ito na, nag-start na, boy. <laughs> Teka, asan na si Dokling? Dapat hintayin natin siya, wag tayo mandaya. Eto no. Uy, bilisan mo Dokling, andito ako. Nagsimula na yung race, pwede na nga kitang iwan pero ang tagal-tagal mo naman. Game, eto na boy, andyan na si Dokling. <laughs> Akala niya mabilis siya, pero mas mabilis to si Lightning McQueen. Wait lang, bebengkong tayo dyan sa may dulo mga tropa. Kaso nga lang parang naiwan na ata ako boy ah. Oh no.
Tara, babawi tayo, maabutan din natin yan sila mga tropa. Teka, asa na yun? Kaso wala na ako makita, boy. Sobrang bilis na ata ni Dokling. Naku naman. Pero wait lang, sige, hindi tayo susuko. Ito si Dokling, oh. Kala mo ah, naunaan na kita ulit. <laughs> Makapunta lang ako sa finish line, eh tayo na yung pinaka-champion. Nabengkong na naman, boy. Bengkong. Nice, nakabengkong tayo. Uy. Eto guys, let's go. Uy, nag-finish na rin, boy, sa wakas. Ako ang pinakauna doon. Grabe. So yun guys, eh, di ko na makita si Dokling. Eh mukhang tatapusin ko na yung video dito. Maraming salamat at nakuha natin sa secret place etong si Lightning McQueen. Let's go. Huwag niyo kakalimutang i-like ah, para magkaroon din kayo nito.